Nagbibiro ka ba, Mare? Ang daming laman yan kahapon.
Kailangan. Mare, wala nang laman. Ito na lang natira.
Saan napunta ang pera mo?
Eh, eh, hindi ko naman ito ginalaw mula kahapon eh. Nasaan na yung pera? Eh, para sa anak ko yun eh. Inipon ko yun para sa anak ko. Nasaan na siya?
Saan napunta pera mo? Naku, naninikip na naman ba ang dibdib mo? Umupo ka muna.
Nasaan na yun?
Aba naman, bakit ko naman nanakawin yung pera nyo, ha? Ba't di nyo kaya tanungin yung ampon nyo?
Hindi ako pagnanakawan ni Mariposa.
Nay? Oh. Bakit po?
Yung ipon natin na tinago ko sa taas. Wala na. Becca, apat lang tayo dito sa bahay na to. Imposible naman na si ate ang kumuha ng pera.
Okay lang po ba kayo, Nay?
Ay, nako. Nagdadrama na naman kayong dalawa. Enough na, please.
Becca, sumusobra ka na eh. Saan mo kinuha yung pambili mo ng bagong cellphone, ha?
Pakialam mo.
Saan sabi galing eh? Kinuha mo yung salkansya ng nanay ko, no?
Okay, fine. E di kinuha ko. Oh, so what? Ano ngayon?
Becca, para yun sa kinabukasan ni Mariposa. Dapat hindi mo ninanakaw yun.
Eh, napaka-O A nyo naman po. Eh, parang hindi nyo naman pinagnanakawan yung mami ko. Ilang pagpapa-ospital nyo na ba ang binayaran ng mami ko, ha? Kayong dalawa, sinisingil ko lang yung tulong na binibigay sa inyo ng mami ko. Ngayon, kung gusto mo talagang makuha yung pera mo, eh di kausapin mo yung mami ko. Baka palayasin pa kayo nandito eh.